Isang araw, isang santo. May maligayang pagdating sa channel na nagbibigay pugay sa mga lalaki at babae na nagmarka sa kasaysayan ng simbahan sa buong panahon. Ngayon, nineteen ng Setyembre, ipinagdiriwang natin si San Jenaro. Kamusta? Si San Jenaro, na kilala rin bilang San Jenaro sa Italiano, ay isang Kristiyanong santo na labis na pinipintakasi sa Naples, Italia at sa iba pang lugar. Ang kanyang kapistahan ay ipinagdiriwang tuwing ika nineteen ng Setyembre sa kalendaryong Katoliko. Siya ay kinikilalang patron ng lungsod ng Naples at tanyag sa tinatawag na milagro ng paglalaway ng dugo ni San Jenaro na nangyayari taon-taon. Si San Jenaro ay naging obispo ng Benevento, isang lungsod malapit sa Naples, noong ikatlo siglo. Kilala siya bilang isang masigasig na tagapagtanggol ng pananampalatayang Kristiyano sa panahon ng pag-uusig sa ilalim ng emperador na si Diocletiano. Noong three hundred five siya ay hinuli dahil sa kanyang pananampalataya at ibinilanggo kasama ng kanyang mga kasamahan. Sa kabila ng mga pagpapahirap at banta ng kamatayan, tumanggi siyang itakwil ang kanyang pananampalatayang Kristiyano. Ang martiryo ni San Jenaro ay nangyari noong taong three hundred five. Ayon sa tradisyon, matapos siyang itapon sa isang hukay kasama ang mga mababangis na hayop at nakaligtas ng hindi nasaktan, siya ay sa wakas pinugutan ng ulo. Sa paglipas ng mga siglo, lumago ang kanyang debosyon at siya ay naging tanyag na santo dahil sa kanyang matibay na pananampalataya at kabayanihan sa martiryo. Ang milagro ng paglalaway ng dugo ni San Jenaro ay isa sa mga pinakakilalang pangyayari na may kaugnayan sa santo. Ang namuong dugo ni San Jenaro, na nakapreserba sa dalawang sisidlang salamin sa Naples, ay nagiging likido sa mga partikular na araw, kabilang ang ika nineteen ng Setyembre, ang araw ng kanyang kapistahan. Ang milagro na ito ay itinuturing na tanda ng kanyang proteksyon at pamamagitan para sa lungsod ng Naples. Narito ang isang panalangin para kay San Jenaro. O Diyos, na nagkaloob kay San Jenaro ng biyaya na magdusa alang-alang sa ngalan ng iyong minamahal na anak, ipagkaloob sa amin sa pamamagitan ng kanyang pamamagitan na maging matatag sa pananampalataya at magpatuloy sa pag-ibig. Sa pamamagitan ni Hesukristo, ang iyong anak, aming Panginoon. Amen. May iba pang mga santo na ipinagdiriwang ngayong araw. Ipakikilala namin sila sa aming mga susunod na video. Maligayang pagdiriwang sa lahat ng ipinanganak ngayong araw.